Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo ngayong Enero dalawampu't siyam, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong Miyerkules, ika-negatibo dalawampu't siyam ng Enero, habang ang mundo ay nagdiriwang ng bagong taon ng Chino, isang natatanging enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid, Leo. Sa araw na ito, hinihikayat kang kilalanin at ipagdiwang ang iyong mga tagumpay. Sa natural mong ningning at sigla, ang araw na ito ay parang nilikha upang bigyang diin ang iyong mga nagawa at ang potensyal na nasa iyong harapan. Maglaan ng oras upang huminto at magnilay sa lahat ng iyong nakamit. Napakaraming pagkakataon ang nagmumula sa pagkilala sa sariling progreso, at ngayon ang tamang panahon para yakapin ang lahat ng biyaya na nasa iyong buhay. Habang ang buwan ay nasa ilalim ng impluensya ng Aquarius, pinapaalalahanan ka ng kalawakan na bigyan ng puwang ang iyong imahinasyon. Ang enerhiya ng araw na ito ay napakaangkop para sa pagpapalabas ng iyong mga ideya at malikhaing panukala. Ang Aquarius ay kilala sa pagiging bukas sa inobasyon at orihinalidad, kaya't huwag kang mag-atubiling mag-isip ng bago at kakaiba. Ang mga ideya mo ngayon ay maaaring magbigay daan sa malalaking proyekto o makapagbigay inspirasyon sa iyong mga kasama. Sa iyong likas na karisma, hindi malayong makaakit ka ng mga tao na magtitiwala sa iyong mga plano. Kaya't huwag kang mahiyang ibahagi ang iyong pananaw, ang bawat ideya ay may potensyal na magdulot ng positibong pagbabago. Gayunpaman, mahalagang bigyang pansin din ang iyong damdamin. Sa kabila ng iyong masiglang enerhiya, maaaring may mga pagkakataon sa araw na ito kung saan makararamdam ka ng kaunting inis o galit sa ilang aspeto ng iyong mga pakikipag-ugnayan. Tandaan, Leo, na ang iyong lakas ay nasa kakayahan mong pamahalaan ang mga emosyon na ito. Kapag naramdaman mong may sumisikip sa iyong kalooban, huminga ng malalim at maglaan ng oras upang magnilay. Sa halip na mabilis na tumugon sa init ng emosyon, bigyang daan ang iyong puso at isipan na magmuni-muni. Sa ganitong paraan, mas maiintindihan mo ang ugat ng iyong nararamdaman at magagawa mong tugunan ito ng may pagkahinahon at malinaw na pananaw.
Sa araw na ito, hinahamon kang bigyan ng mas malalim na halaga ang iyong mga relasyon. Ang mga pag-uusap na magaganap ngayon ay puno ng potensyal para sa mas malalim na koneksyon at mas maayos na pag-unawa. Ang iyong kakayahan na magbigay liwanag sa bawat sitwasyon ay magiging inspirasyon para sa iba. Gamitin mo ang enerhiya ng araw na ito upang pagyamanin ang mga ugnayan mo, hindi lamang sa personal na aspeto, kundi pati na rin sa iyong propesyonal na buhay. Ang simpleng paglaan ng oras upang makinig sa iba ay maaaring magdala ng hindi inaasahang inspirasyon sa iyong sarili. Sa kabila ng mga hamon, tandaan na ang bawat pagkakataon na ibinibigay ng araw na ito ay naglalayon na tulungan kang magtagumpay at umunlad. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, makakahanap ka ng lakas upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng iyong mga damdamin at kilos. Ang araw na ito ay isang paalala na ang iyong kagandahan bilang Leo ay hindi lamang nakasalalay sa iyong panlabas na ningning kundi pati na rin sa iyong kakayahang yakapin ang mga pagbabago ng may tiwala sa sarili. Habang patuloy ang iyong araw, hayaang ang enerhiya ng kalawakan ay gabayan ka. Ang bawat hakbang na gagawin mo ngayon ay puno ng potensyal na magbukas ng mga pintuan patungo sa mas maganda at mas makabuluhang mga karanasan. Sa huli, ang araw na ito ay isang paalala na ang iyong paglalakbay ay hindi tungkol sa pagmamadali kundi sa masusing paglalakbay at pagtanggap sa mga bagay na dumarating. Yakapin ang mga pagkakataon, pahalagahan ang mga aral, at magpatuloy sa pagiging liwanag para sa iba. Leo, ikaw ay isang inspirasyon, isang leader, at isang individual na may kakayahang magdulot ng malaking pagbabago sa buhay ng mga tao sa paligid mo. Gamitin ang araw na ito upang yakapin ang iyong sariling lakas at ipamalas ang iyong kakayahan sa mundo. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat sa lahat ng biyaya at oportunidad na dumating sa iyo. Alalahanin na ang bawat araw ay isang panibagong simula, at ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay nasa tamang landas. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.